Yun, magandang hapon mga kapoys Vlog. Nandito ulit ako sa Taytay Rizal. Dito lang banda sa may New Public Market, dito sa tapat ng terminal ng mga tricycle, dahil meron akong nakitang bagong bodega ng mga laptops, speakers, cellphones, at meron din silang papiso deals sa July 1, 2024. Kaya samahan ninyo ako. So dito lang yun makikita, tapat ng terminal. Yan. So pagpasok nyo dito, okay. Dito siya banda. Yan. Shapes and Shades Printing. At yan, dire-diretso na yan. At makikita ninyo. Okay, so dito siya banda mga Poy's Vlog. Okay, so makikita ninyo. Okay. Ito, bodega sa Taytay. Okay, mura, mura bagsak presyo. Okay, so pasok na tayo. Let's go. Yun, hi po, ma'am.
Hi po.
And good afternoon, ma'am. So nandito tayo ngayon, ma'am. Tama po sa bodega sa Taytay, yon.
Opo. Bodega sa Taytay po.
Okay, ma'am. So, ma'am, tatanong ko lang, kasi nakita ko parang ang mura ng mga gadgets nyo dito, mga cellphones ninyo.
Opo.
Kailan po ba ang grand opening ng bodega sa Taytay?
Sa July 31, July 1 po yung grand opening.
July 1. Aha.
Opo.
Anong oras po ang operating ng bodega dito?
7 a.m. hanggang 9 p.m.
Monday to
Monday to Sunday.
Monday to Sunday.
Opo.
At balita ako, ma'am, ito bago tayo pumunta doon sa mga presyo, meron po bang pasabog sa July 1? Ano po ba yung pasabog sa July 1 dito sa bodega sa Taytay?
Marami pong pa-freebies at saka may pa-piso deals po tayo.
Ha?
Opo.
Paano yung piso deals, ma'am? Para makita ng mga gustong pumunta dito sa July 1.
Kung kayo po ay makaka-avail na kahit anong items, pwede niyo itong mabili ng piso lamang po.
Mhm. Ha?
Isang mini speaker at saka itong mini fan na sa halagang piso lang.
Grabe. Piso lang yan.
Opo, at saka itong dynamic na speaker.
Piso.
Opo, piso.
Ah, napakalaki, oh. So, ma'am, yun, explain mo.
Opo.
Kahit anong unit dito.
Kahit anong items.
Kahit anong items, kahit speakers.
Opo. Opo, kahit speakers, laptop, TV, mga cellphone.
Oh. Aha. Punta muna tayo sa laptops. Magkano po ang mga laptop ninyo, ma'am?
Opo. Yung ganitong laptop po, Dell yung brand, nasa 3,799.
Um, yun.
Opo.
3,799 na lang siya.
Opo, goods for pang online classes, pang research at saka thesis.
Mhm. Grabe, sa mga nangangailangan ng mga laptop dyan, meron sila dito, Del, pang school.
Opo. Opo.
Pwede rin yan mga pang Facebook, yun, pang personal na gamit yun.
Pakamura.
Marami rin sila dito.
Tsaka ito.
Yan. Grabe.
May HP din po na laptop.
Wow. Ayos, magkano na lang, ma'am, ang ano nun?
Sa halagang 5,499 lamang po.
Mhm. 5,419. Ito po ba yun, pag bumili, kahit ano, piso na lang yun.
Opo. May mabibili silang mini speaker na sa halagang piso lang po.
Pero ma'am, ito tanong ko, pag bumili ng isang laptop, ilang piso deal ang pwedeng bilihin?
Dalawang items.
Okay, so pag bumili, sample natin, pag bumili ka ng isang laptop, dalawang piso deal.
Opo. Dalawang piso.
Oo, dalawang piso deal.
Opo.
Okay. So check naman natin dito.
Magkano ba yung mga units naman natin dito? Ayan. Katulad niyan.
Mayroon po tayong buy one take one ng mga cellphone at saka tablet.
Ah, okay.
Example is itong sa halagang 3,991, buy one take one na Vivo Y91C at saka Vivo Y75. May kasama na yung keypad na Samsung at saka mini speaker.
Grabe. Parang pumapatak, 2,000 lang isang unit, may speaker pa, meron ka pang cellphone, yung kung naglo-load ka, yan, business, pwede, di ba?
Oo. Opo. Opo, opo.
Pwede ba yan, ma'am? Tanong ko lang, pag bumili ng itong bundle, pwede pa po bang bumili ng piso deal o dalawa ulit?
Oh. Oo, pwede kang bumili ng piso. Oo, dalawa ulit.
Okay.
Piso deals.
So, basta kahit anong bilihin nyo dito, hanggang maximum of 2 na piso deals.
Opo. Piso. Hanggang
At pag bumili ka ulit ng isang unit, pwede ka ulit bumili ng dalawa pa.
Oo.
Okay. So, meron din kayo mga tablet.
Opo. Tablet po.
Okay, magkano po ba mga tablet natin, ma'am?
Yung mahihilig dyan mag-gaming, ito yung maganda sa kanilang tablet.
Wow.
Spark Tab na may 12 by 512 na storage po. Sa halagang 2,599 lamang po.
Oo, ang laki na. At pag bumili ka niyan sa July 1, piso deals.
May piso deals.
Okay, yan yung mga piso deals natin.
Opo.
So, yun, pwede kayong bumisita dito sa July 1. Alam ko, pipilahan na naman to, mga kapoys blog, dahil napaka-sulit dito.
Mura.
Ngayon ko lang to nakita yung bodega sa Taytay. Bagong bukas lang yan dito. First floor, New Public Market, Taytay Rizal, Block 1, stall 20 naman, mga kapoys blog yan. Dito yan.
Opo.
Yan. At magkano po bang mga speakers naman natin, ma'am?
Bukod sa may mga cellphone tayo, mayroon din mga speaker. Sa halagang 2,499, may free USB ka na, at saka may mic, at saka may charger, at mabibili mo rin ang piso deals natin.
Oo. Grabe, kompleto na. Mayroon ng USB, may charger pa, may mic.
Opo. Microphone.
Meron ka pang dalawa, kung may piso deals ka pa.
Piso deals.
Saan ka pa, di ba?
Opo. Opo.
Napaka-solid, napakadami dito. Kaya abangan ninyo yan dito sa bodega sa Taytay.
Taytay. Opo.
July 1, meron silang piso deals.
Opo.
Pero ang ibig sabihin ng piso deals nila, kailangan nyo munang bumili bago nyo mabili yung piso deal.
Opo.
Hindi yan yung mga piso deal na diretsuhan na.
Opo.
Okay. So, ma'am, bago ko tapusin yung vlog ko, ano pong gusto nyong sabihin sa mga gustong bumisita dito ngayong July 1?
Ini-invite ko po kayo na bumisita dito sa aming physical store. Dito lang yan sa first floor na sa New Public Market, Block 1, stall number 20, para po sa grand opening namin sa July 1.
Aha. Apo, yun.
Opo.
So, well, maraming salamat dito sa bodega sa Taytay. Punta lang kayo dito sa July 1 dahil meron silang papiso deals. At bago ko tapusin yung vlog ko, gusto ko po magpasalamat sa may-ari sa bodega sa Taytay dahil po nabigyan tayo ng pagkakataon para mag-vlog sa kanilang bodega. At ayun lang, maraming salamat and kita-kits tayo sa July 1. Let's go!